Isang mapagpalang umaga na naman sa atin lahat ka-farmers. Yung video po na ito, ipapakita ko sa inyo yung pagtatalbos ko ng aking pipino pag nag-akyat na. Pero bago yon, sa huling mga vlog natin, nasabi na po natin yung mga dahilan kung bakit tayo nagtatalbos ng pipino. Pero actually guys, totoo yon, napatunayan na natin na mas lalong lumalaki yung mga bunga. Ganyan lang ginagawa natin guys. Oh. Pak, tinatanggal natin yung ano, kasi mga ilang araw na tayong hindi nagtatanggal ka farmers eh. Yan. Yan. Laging nag-ulan. Yan. Lahat yan tinatanggal ko ka farmers kasi wala yung bunga dun sa kwan. Hindi naman masyadong malaki na yung bunga sa taas. Kumbaga pwede pag yung pang kwan lang, pero pagka yung pambenta na, wala na, hindi na nakakakuha. Ayan. Kaya lahat yan tinatanggal ko ka-farmers. Nung una, sinubukan ko lang, pero nung nakita kong maganda ang resulta, yun. Lahat na tinatanggal ko na. Kasi ito ka-farmers, bababa lang din eh. Kagaya nito ka-farmers, oh. Hindi natin natanggal. Ayan. Bumaba, wala namang bunga. Ayan, tingnan mo tuloy yung mga bunga niya, no, namatay oh. Ayan ka-farmers. Kaya mas maganda talaga yung tanggalan. Hindi katulad niya, no, yung natanggalan. Tingnan nyo, buhay lahat yung mga bunga oh. Ayan, pang ebidensya oh. Hanggang doon sa pinakakuan. Buhay lahat yung mga bunga. Hindi katulad nung hindi natanggalan. Ayan oh, kitang kita oh, patay oh, ka-farmers oh. Ayan oh. Oh. Ewan natin kung anong nangyari diyan. Ayan, kaya tinatanggalan natin lahat. Itong mga iba hindi pa, pero doon sa kabila marami na tayong natanggal. Pero dito, meron din po rin tayong tatanggalin dito oh. Ayan, tinatanggal na natin. Sayang lang yung paghihintay natin dyan, mamamatay lang din oh. Tingnan mo. Di katulad nung pag tinanggal talaga yung talbos, talagang buhay na buhay yung mga bunga, lahat. Ayan. Ayan. Basta ang ginagawa natin ka-farmers, pag umakyat na dito sa pinakataas, ayan, tingnan nyo ka-farmers, oh. Ayan ulit ang ebidensya oh. Buhay na buhay yung mga bunga dyan. Ayan, ayan oh. Ayan. Kaya tinatanggal na natin lahat. Ayan. Dinamihan ko na. Ayan ka-farmers. Mas magandang tanggalin talaga para Tataba yung puno, tataba pa yung bunga. Ganun ang ginagawa natin. Wala, mahirap talagang tanggalin ang insekto pagka ano. Panay ang ulan dito kaya ka-farmers. Hindi tayo nakakapag-spray ng maayos. Ayan, kaya ganyan, may mga insekto. Hindi naman tayo nakapag-spray kaninang umaga kasi may mitas tayo. Ayan. Kaya yun, yan, tinatanggal na natin yung mga kuan para wala nang kuan. Okay ka-farmers, ito lang ang inano ko muna. Pinapakita ko lang po sa inyo na tinatanggal natin para maganda yung pagbunga niya. Ayan. Oh. Okay ka-farmers, medyo gagawa muna tayo ng konti. Since nagpitas tayo kaninang umaga, eh ngayon medyo may pinuntahan ulit tayo sa barangay, tinawag tayo doon, di naman nakapagtrabaho. Naggawa tayo konti ng lubi doon, ilalagay muna natin. Saka na lang ka-farmers pag natuto tayo mag-live, hindi pa natin alam. Magpapaturo muna tayo ka-farmers. Ah? Okay, hanggang dito na lang muna.